Six years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, six six! six six sa balitaan, six six sa kwentuhan, six six sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light T V Radio, six six sa blessings. Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang Newslight. Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Lunes. Mainit na panahon magpapatuloy ngayong linggo. Panaka-nakang pag-ulan asahan sa ilang bahagi ng bansa. Dalawa patay nang banggain ng S U V ang bahagi ng departure area ng N A I A Terminal one. Driver isasailalim sa drug test. Vice President Duterte isinisi sa Marcos admin ang reklamo kontra kay Representative Paolo Duterte. Five senatorial candidates inendorso ng Jesus is Lord Church Worldwide. At EDSA rehabilitation tinatayang aabutin ng dalawang taon ayon sa D P W H.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Lunes. At Lightmates ha, kami pa rin po ang inyong uh, makakasama sa tatlumpung minutong kompletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan po ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Magpapatuloy ang mainit na panahon sa buong bansa ngayong linggo, ngunit asahan ang panaka-nakang pag-ulan tuwing hapon. Isang low pressure area o L P A ang namataan sa West Philippine Sea at inaasahang mananatili hanggang Lunes o Martes bago ito tuluyang mawala.
Maaaring mabuo rin ang isa pang L P A sa Southern Luzon at Eastern Visayas sa Martes, ngunit inaasahang mawawala rin ito pagsapit ng Miyerkules o Huwebes. Magdudulot ito ng pag-ulan sa Mimaropa sa Lunes habang maaapektuhan naman ang Bicol at Eastern Visayas sa mga susunod na araw. Samantala, makakaranas sa maalinsangang panahon at mga thunderstorm tuwing hapon o gabi ang Northern at Central Luzon, Calabarzon, Panay, Negros at Mindanao dahil sa easterlies at inaasahang frontal system sa weekend. Sa Metro Manila, magiging maulap mula Lunes hanggang Huwebes na may mga posibleng pag-ulan tuwing hapon o gabi habang maaraw po sa umaga.
Bantay Presyo.
Hindi pa rin stable ang presyuhan ng manok sa bansa. Ayon sa United Broilers Raisers Association o U B R A, unstable pa rin ang presyuhan ng manok sa kabila ng sapat na supply nito dahil sa local production at pag-aangkat. Sa kasalukuyan, taas baba pa rin ang presyo ng manok sa mga pamilihan. Kabilang sa nakakaapekto sa presyuhan ng manok ay ang pagbabago sa lagay ng panahon sa bansa, pagbabago bunsod ng teknolohiya at kakayanan ng mga mamimili na bumili o purchasing power. Ito rin ang dahilan kaya hindi gaanong nararamdaman ng mga mamimili ang pagbaba ng presyo ng manok sa merkado.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Isasailalim sa drug test ang driver ng S U V na nakapatay ng dalawang nakatambay na individual sa gate ng departure area ng N A I A Terminal one kahapon. Kinilala naman ang dalawang napatay na isang limang taong gulang at isang twenty-nine anyos na lalaki. Alamin ang detalye hinggil dyan kay Miko Agustin.
Wait lang.
Miko!
Ani dalawa ang nasawi matapos banggain ng isang itim na S U V ang bahagi ng departure area ng Ninoy Aquino International Airport Terminal one kahapon. Kinilala ang isa sa mga biktima na isang limang taong gulang na batang anak umano ng isang O F W na maghahatid lamang sa naturang airport, habang isang twenty-nine anyos na lalaki ang isa pang nasawi. Isa naman sa apat na mga nasugatan ng ina ng namatay na bata na nagpapagaling na sa ospital. Sa ngayon, patuloy na iniimbestigahan ng New N A I A Infracorp o N N I C ang insidente habang sasailalim sa drug test ang naturang driver ng S U V. Nauna na rin sinuspindi ng L T O ang lisensya ng driver. Nilinaw naman ng mga otoridad sa paunang investigasyon na walang plano ang driver na banggain ang bahagi ng N A I A at patayin ang mga bystander nito. Samantala, nangako naman si N N I C President Ramon Ang sa pamilya ng mga biktima ng medical at financial assistance. Nico Agustin, NewsLight.
Salamat sa detalye ng ulat, Miko.
Newslight.
Samantala, naniniwala si Vice President Sara Duterte na ang Administrasyong Marcos ang nasa likod ng isinampang reklamo laban sa kapatid nitong si Davao City First District Representative Paolo Duterte.
Ayon sa bise, ganitong klase ng paninira sa kalaban ang ginagawa ng administrasyon sa tuwing may kinakaharap na malaking issue ang bansa. Noong Biyernes, inireklamo si Pulong Duterte sa Department of Justice dahil sa umano'y pambubugbog at pagbabanta nito ng gamit ang kutsilyo sa isang businessman sa Davao City noong twenty twenty-three. Sa isang pahayag, tinalakay ni Duterte ang kumakalat na video online na nagpapakita ng insidente at sinabi na nasa mga kapwa niya taga Davao kung iboboto pa siya o hindi matapos ang insidenteng ito. Samantala, itinanggi ng pambansang kapulisan o P N P na wala itong kinalaman sa kumakalat na video.
Bantay Boto twenty twenty-five.
Isang linggo bago ang Bantay Boto twenty twenty-five, ipinakilala ng Jesus is Lord Church Worldwide ang mga senatorial candidate na handang magsulong ng truth, justice at righteousness sa bansa. Alamin kung sino-sino sila sa report ni Jomar Villanueva. Jomar.
Ani inanunsyo na nga ng Jesus is Lord Church Worldwide ang mga senatorial candidate na kanilang ine-endorso para sa twenty twenty-five midterm election. Kabilang dito sina dating Senate President Tito Sotto, dating Senador Manny Pacquiao, dating Senador Ping Lacson, dating Senador Kiko Pangilinan, at Senadora at re-electionist Pia Cayetano. Pinili mismo ng J I L Executive Selection Committee ang senatorial candidates dahil sa kanilang mga advokasya na makajos at makabayan at sa kanilang pananaw sa mga moral issues na kinahaharap ng bansa ngayon. Batayan din ng komite sa pagpili ng senatorial candidate ang paglaban nila para sa katotohanan, katarungan at katwiran. Nagpapatuloy pa ang deliberasyon ng komite at iaaanunsyo ang kompletong labing dalawang senador na ine-endorso ng J I L bago ang halalan. Hinimok naman ng komite ang mga J I L pastor sa higit one thousand five hundred na mga chapter sa Pilipinas na ipaalam sa mga miyembro ang ine-endorso nitong mga kandidato. Pero nauna nang nilinaw ni Senator Joel Villanueva na hindi sapilitan ang pagboto sa mga inendorso ng J I L. Ito ay rekomendasyon lamang. Ibig sabihin, malayang makakapili at hindi matitiwalag sa J I L ang isang miyembro kung hindi nito iboboto ang mga inendorsong senatorial candidates. Samantala, nagpahayag naman ng pasasalamat sa J I L ang mga senatorial candidates gaya ni Pia Cayetano at Kiko Pangilinan. Sa mga larawang binahagi ni Pangilinan, pinangunahan ni J I L President and Spiritual Director Brother Eddie Villanueva ang panalangin para sa dating senador. Jomar Villanueva, NewsLight.
Salamat sa detalye ng ulat, Jomar.
Newslight.
Samantala, sinampahan ng disqualification complaint si incumbent Benguet Vice Governor at ngayon congressional candidate Erickson Felipe dahil umano sa paggamit ng sasakyang pag-aari ng gobyerno para sa kanyang kampanya. Ayon sa reklamo na inihain ni private citizen Ralph Robin Tan, isang puting sasakyan na may markang for official use only ang madalas umanong makita sa tapat ng Baguio City property ni Felipe. Ngunit tinakpan ito ng magnetic signage na may temang Good Governance Benguet, nakahalintulad ng branding ng kandidato. Batay sa sertipikasyon mula sa Provincial General Services Office, ang naturang sasakyan ay nakarehistro sa pamahalaang panlalawigan ng Benguet. Iginiit pa ni Tan na minsan ay pinalitan umano ang plaka ng sasakyan. Hiniling niya sa COMELEC na kanselahin ang Certificate of Candidacy ni Felipe at ideklarang stray ballot sa mga boto para sa kanya.
Newslight.
Samantala, nagbabala si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia sa mga kandidato ngayon pong halalan na asahan ang mas marami pang disqualification case at show cause orders. Isa umano sa kakasuhan ng COMELEC ng diskwalifikasyon at election offense ngayong linggo ang isang kandidato sa Pasay, habang mayroon silang ipatatawag na ilang mga kandidato sa probinsya ng Quezon. At may mga disqualification case na rin umano sa ilang mga kandidato gaya sa Laguna at Quezon City. Ang iba, sinabi ni Garcia na nakitaan nila ng paglabag sa residency at citizenship sa kanilang mga tinatakbong lalawigan. Sa ngayon naman, nilinaw ni Garcia na iniurong na ang kaso ng disqualification sa isang grupo ng mga tumatakbo sa Bohol. Hindi naman binigyan ng COMELEC ang lahat ng detalye sa kanilang mga kakasuhan at sinabing hintayin na lamang ang formal na paghahain nila sa mga ito.
Newslight.
Balita pa rin po tayo hinggil sa eleksyon, inanunsyo ng COMELEC na maaaring italaga ang mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines o A F P bilang Special Electoral Board o S E B members sa nalalapit na halalan sa May twelve, sakaling walang ibang available na security personnel. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, mas pinaboran pa rin na ang mga sinanay na opisyal mula sa Philippine National Police kung saan higit nine thousand ang nahandang tauhan. Doble sa orihinal na hiling na four thousand. Batay sa patakaran ng COMELEC, maaaring i-deploy ang A F P o P N P sa mga lugar na may banta sa kapayapaan, lalo na po sa mga red election areas of concern. Ang mga magsisilbing S E B personnel ay tatanggap ng honoraria na twelve thousand pesos para sa chairpersons at eleven thousand pesos para sa mga miyembro, kasama ang minimum na limang araw ng service of leave o leave of credits.
Newslight.
Samantala, tuloy-tuloy ang paghahanda ng COMELEC para po sa eleksyon twenty twenty-five. Pahayag ni COMELEC Chair Attorney George Erwin Garcia na ipadala na ang lahat ng automated counting machines sa iba't ibang lugar sa bansa. Sa ngayon, nagpapatuloy ang final sealing at testing sa mga E C M na target matapos sa May seven. Samantala, nasa eight thousand Starlink satellite transmission device na rin ang ipinakalat ng COMELEC sa bansa para matiyak ang maayos na transmission ng boto.
Newslight.
Lightmates, sa full alert ang Philippine National Police sa buong bansa para sa parating na midterm election sa susunod na Lunes po yan ha, May twelve. Nangako ang P N P na fully prepared na ang buong kapulisan na magbabantay sa seguridad ng halalan sa bawat presinto sa bansa. Magtatalaga rin sila ng dagdag pwersa sa paligid ng mga voting center at mga itinakdang critical area sa bawat rehiyon. Nagpaalala naman ng P N P sa publiko na maging mapagmatsyag at i-report sa P N P ang anumang kahina-hinalang aktibidad mula ngayon hanggang sa mismong araw po ng halalan.
Abiso. Trapiko.
Ipinaliwanag ng Philippine Infradev Holdings na hindi na matutuloy ang Makati Subway Project. Ayon sa kumpanya, hindi na makatwirang ituloy ang proyekto matapos ipasya ng Korte Suprema na sakop na ng Taguig ang ilang lugar sa Makati, kabilang na riyan ang depot at ilang estasyon ng subway. Nakasampa na rin ang arbitration case sa Singapore para sa pagtatapos ng joint venture ng Makati at Infradev. Matatandang nagsimula ang three point seven billion pesos sa subway project noong twenty eighteen at inaasahang matatapos sana noong twenty twenty-three para gumaan ang biyahe ng libo-libong pasahero. Ngunit dahil sa desisyon ng Korte Suprema noong twenty twenty-one na pinawalang bisa ang hilingan na reconsideration ng Makati noong twenty twenty-three, tuluyan nang nahinto ang proyekto. Gayunpaman, tuloy pa rin ang paghahanap ng iba pang transport solution para sa Makati.
Newslight.
Lightmates, asahang aabutin ng dalawang taon ang rehabilitation sa EDSA. Ayon po sa D P W H, tig-isang taon ang gugugulin sa pagkukumpuni ng kalsada sa north at southbound ng EDSA. Gayunpaman, sisikapin ng kagawaran na hindi ito makaantala sa trapiko para sa gaganaping Association of Southeast Asian Nations o ASEAN meeting sa susunod na taon. Target na masimula ng rehabilitation sa kalagitnaan ng Mayo pagkatapos ng eleksyon sa May twelve. Magsasagawa ng pagpupulong ang D P W H, M M D A at D O T R para maisapinal ang mga plano para sa rehabilitasyon.
Presyo ng Petrolyo.
Lightmates, good news po tayo. Naku, sa wakas, bawas presyo sa petrolyo naman ang mararanasan ng mga motorista ngayong linggo o bukas na bukas po yan. Sa abiso ng Department of Energy, nasa twenty-five centavos hanggang seventy centavos ang bawas sa kada litro ng gasolina. thirty centavos hanggang eighty centavos naman sa kada litro ng diesel. Habang fifty centavos hanggang seventy centavos sa kada litro ng kerosene. Samantala, epektibo ang bawas presyo bukas, Martes, alas sais ng umaga.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Inanunsyo ng Social Security System o S S S na target sa Hulyo na ibaba na sa eight percent ang interes sa salary loan at seven percent naman sa calamity loan mula sa kasalukuyang ten percent. Para po ito sa may miyembro na walang record ng penalty, condonation sa nakalipas sa limang taon o may good credit standing. Plano ring palawakin ng ahensya ang pension loan program para sa mga naiwang asawang pensioners. Aabot sa one hundred fifty thousand pesos ang pwedeng makuha na may kasamang credit life insurance. Habang kung mamatay ang nangutang bago mababayaran ang buong loan, sasagutin ito ng insurance. Nagpaplano rin ang S S S na maglunsad ng microloans sa may fifteen to ninety day terms para sa mga miyembro na kailangan ng madaliang cash.
Balitang Abroad.
Nakatanggap si U S President Donald Trump ng pambabatikos matapos niyang sumagot ng I don't know o hindi ko alam nang tanungin kung kailan o kailangan niya bang sundin ang konstitusyon bilang Pangulo. Sa isang panayam na ipinalabas itong linggo, sinabi ni U S President Donald Trump na hindi niya alam kung kinakailangan niyang panindigan ang U S Constitution, ang pangunahing legal na batayan ng kanilang bansa. Tinuligsa si Trump sa mga isyong may kinalaman sa paglabag sa mga limitasyong itinatakda ng konstitusyon mula nang nanumbalik siya sa pwesto noong Enero, kabilang ang kontrobersyal niyang utos sa mass deportation ng undocumented migrants kahit walang court hearing. Ayon po kay Trump, kinakailangan ng mabilisang deportasyon dahil isa itong national emergency at ani ay aabutin ng three hundred years kung pagbibigyan ng court trial ang lahat ng migrante.
Sports Light.
Uy, Lightmates, tayo na po sa Spotlight sa Sports, sa Sports Light. Bagamat wala pang formal na anunsyo mula sa pambansang kamao, eh inaasahan na ni World Boxing Council President Mauricio Sulaiman ang pagbabalik sa professional boxing ni Manny Pacquiao. Ayon sa kanya, posible raw labanan ni Pacquiao si kasalukuyang welterweight champion Mario Barrios sa Hulyo. Nais umanong magretiro ni Pacquiao na isang welterweight champion kung kaya lalabanan nito si Barrios. Matatandang huling nakipaglaban sa professional boxing si Pacquiao noong twenty twenty-one at natalo laban kay Yordenis Ugas. Wala pang anunsyo tungkol dito ang kampo ni Pacquiao na kasalukuyang abala sa kanilang muling pagtakbo sa Senado.
Good news, good vibes.
Oh, Lightmates, good news na po tayo na talaga namang nakaka-good vibes. Kamusta po kayo ha ngayong uh, panonood ninyo sa Newslight? Sa murang edad pa lamang, ipinamalas na ng mga student researchers mula sa Quezon City ang kanilang husay at malasakit sa pamamagitan ng siyensya at pananaliksik. Ito ay dahil kinilala ang pag-aaral ng mga grade ten student researchers mula sa Quezon City Science High School tungkol sa anti-cancer properties ng extract mula po sa cassava leaves. Sila ay pasok bilang finalist ng G- uh, Genius Olympiad sa Rochester Institute of Technology sa New York, U S, na gaganapin sa Hunyo nine hanggang trese. Bago ito, inimbitahan sila sa prestiyosong American Association for Cancer Research Annual Meeting twenty twenty-five na pinamagatang Unifying Cancer, Science and Medicine. Kabilang sila sa libo-libong mananaliksik, physicians, scientists, patient advocates, at key members ng cancer research community na nagpresenta ng kanilang pag-aaral na makatutulong sa cancer science at medicine. Tunay nga nakakamangha at nakaka-proud ang mga estudyanteng ito na nagpakita ng kagustuhang makatulong sa siyensya at syempre sa mga may iniindang sakit gaya ng cancer. Alam niyo po, nakakatuwa ano, dahil sunod-sunod po yung mga good news natin na gustong masolusyonan o hindi naman kaya ay makahanap ng gamot para po sa sakit na cancer. Nasa new technology era na po tayo pero napakahirap pa rin itong hanapan. At kung meron man, mapapinoy man ito o sa ibang bansa na talagang makakatuklas kung ano ang sagot sa cancer, eh talagang tatanggapin natin yan. Pero mas proud na proud tayo, syempre, dahil sa mga student researchers ng Quezon City Science High School, and matatalino talaga yung mga taga-Kisay eh, hindi ba? Yung mga taga-Kisay, eh. Yan yung mga tawag sa kanila eh. And thank you so much dahil kayo po ay nagpupursige na syempre matuklasan ang uh, gamot sa iba't ibang uri ng sakit.
Proud na proud kami sa inyo. Siyempre, panigurado may mga kasama din dyan mga scientist sa ibang bansa o hindi naman kaya yung mga tumutuklas sa iba't ibang gamot. At makasama man ang Pilipinas, eh nakaka-proud na yun. Paano pa kaya eh mga kabataan yung kasama? Nako, nakakatuwa, no? And now naman, kamusta po ang mga nanonood sa atin sa Facebook Live? Hello, hello, good morning kay Ma'am Beth Lemoncito. Kay Ma'am Nancy Sota, good morning. Kay Ma'am Vivian Sarmiento, sabi niya, blessed morning everyone, mga ka-Newslight. God bless your day ahead. Nako, thank you so much po. Kay Ma'am Sylvia Reyes, kay Ma'am Ann Bisa, kay Tim Bondeso, at syempre sa aking mama na si Mama Nelia Falcon Bico na laging nanonood. Nako, salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa Newslight, ha. At paalala po, lahat po ng inilalabas na balita ng Newslight ay hindi fake news. Yan ha, hindi po fake news ang Newslight. At syempre po, ang aming po mga ibinabalita o pinupost po sa aming social media accounts ay meron po mga courtesy. Yan po ay uh, ni-research at syempre po tinanong sa iba't ibang resource person bago po namin uh, i-post o hindi naman kaya ibalita. Kaya naman po walang fake news. Bawal ang bad news at syempre puro good news na rin po tayo. Hello, hello. Happy, happy watching din po sa aking partner na si Ace Cruz. Sana nanonood ka ngayon. Dahil happy, happy anniversary kay Mama Mona and syempre Pastor Abby Cruz. Happy anniversary po sa inyo. Ay sana po ay naging masaya ang inyong selebrasyon. And congratulations! Dahil panigurado, meron ako nga pasalubong mula kay Ace Cruz. Di ba, Eman and Don? Yun talaga yung hinahanap-hanap namin. Ano, thank you, Ace. God bless you. At yan na nga po ang mga nakalap na balita ng Newslight. Para po sa ating talata of the day, matatagpuan po sa aklat ng Exodo, Kapitulo labing-walo, versikulo twenty-one. Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, lima-limampu at sampu-sampu. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang po sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D Z J B fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, sa Light T V God's Channel of Blessings. At syempre sa Z B N I dot P H website. Lightmates, i-follow rin po kami sa aming mga social media pages. Kasama na po dyan ang facebook dot com slash newslight T V, youtube dot com slash at light T V Radio, at tiktok dot com slash at light T V Radio. Muli po kami po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan po na sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Ako po ang inyong lightmate sa ngalan ng aking partner sa Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight. Six years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, six six! six six sa balitaan, six six sa kwentuhan, six six sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light T V Radio, six six sa blessings.